Personal na nagpaabot ng mensahe si Indian Minister of External Affairs Subrahmanyam Jaishankar kay President Ferdinand Marcos Junior na kaisa ito ng Pilipinas sa ipinaglalabang karapatan sa West Philippine Sea. Sa naganap na pagsalubong kay Jaishankar sa Malacañang ay sinabi ni Pangulong Marcos na ang Pilipinas at India ay nagkakaisa sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa Indo-Pacific region. Nanindigan naman si Jaishankar na determinado ang India sa kanilang posisyon sa South China Sea at binigyan diin ang bisa ng twenty sixteen ruling ng United Nations Convention of the Law of the Sea o UNCLOS na nagpapawalang bisa sa pag-angkin ng China sa katubigan ng Pilipinas. Dagdag pa niya, handa ang kanilang bansa na maging charter member ng Pilipinas kung ang pag-uusapan ay ang pagiging agresibo ng China sa West Philippine Sea. Nagpasalamat naman si Pangulong Marcos Junior sa suporta ng India sa Pilipinas at kanyang tiniyak na patuloy na susunod sa UNCLOS at sa mga pandaigdigang batas ang kanyang administrasyon. Samantala, maliban sa pagtanggap ng suporta ay nagpasalamat din si Pangulong Marcos sa desisyon ng India o the world's largest rice exporter na mag-export ng two hundred ninety-five thousand metric tons ng non-basmati white rice sa Pilipinas. Matatandaan, noong Oktubre ng nakaraang taon, inaprubahan ng India ang pagpapadala ng two hundred ninety-five thousand metric tons ng non-basmati white rice sa Pilipinas na siyang pinakamataas na ibinigay ng India sa mga foreign country matapos magkaroon ng mga paghihigpit sa pagsupply sa ibang bansa. Ipinagbawal ng India ang pag-export ng non-basmati rice noong Hulyo twenty twenty-three upang mabigyan pansin ang tumataas na presyo nito sa domestic market. Kaya tanging ang Pilipinas, Nepal, Ivory Coast, Malaysia, Seychelles at Republic of Guinea ang mga bansang eligible para sa exports. Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.
Yan nga, Miss Clarissa, ano, sa pakilala nga ng Indian, ng India, itong paninindigan ng Pilipinas sa issue ng West Philippine Sea na matagal nang ipinaglalaban ng ating bansa. Pati na ang two thousand sixteen ruling ng United Nations Convention on the Law of the Sea na invalid ang claim ng China sa mga teritoryo ng Pilipinas.
Hmm. At talaga namang itong issue na to ay pinag-uusapan. Ilan din mga kanobo Esihano natin ang laging nagtatanong sa akin kaugnay dyan. At meron din mga nagpapahayag syempre ng suporta sa posisyon ng ating Pangulong Marcos Junior At kaugnay nga nitong alok ano, ni ng gobyerno ng India, ayan, ay Nagpasalamat ang ating Pangulo ano, dito sa alok sa ating bansa at tiniyak nito na ang kanyang administrasyon ng ating Pangulo ay patutuloy, patuloy na susunod sa UNCLOS at mga pandaigdigang batas para sa kaayusan ng rehiyon.